Okay, Redifix Tile Adhesive Additives, no? So may bago na naman tayong i-apply dito sa tiles na to. Kaya lang ito hindi natin nalagyan. May na-encounter kasi kami ditong kakaiba na kailangan natin bumili ng ganito. So
Ngayon, ito, dito na lang natin i-apply. Yan, kasi medyo manipis na to. Tapos ito yung pumalpak na epoxy flooring natin. Yan, kung ipa-plaster natin to. Ano, manipis na ang topping niya. Oh, halos wala na. Ayan, oh. Ganyan lang kanipis. Kung iaangat natin to. So, para yan hindi kumapak, kasi pag manipis madalas kumakapak eh. Lalagyan natin ng Redifix. Pampalagkit to eh. Sobrang madikit. No? So, may kapak pa. Ayan. So, tingnan natin. Sa isang ganito, kalagay naman dyan, uh, ano ba to? Sa Redifix as slurry, rough surface enabling adhesive. Eh, hindi naman tayo dyan sa slurry. Kung ano mang slurry yan. Dito tayo sa Redifix as tile adhesive. So, isang four liters nito, ito four liters, twenty-five kilos ng tile adhesive, which is isang sako. Eh tayo konti lang. So, tansya-tansya na lang. Basta ratio and proportion. Isang ganito, isang sako. Ayan, so apply natin. Halo muna tayo. So, ayan, halo muna tayo konti. Konti yan naman, sobra. Isang takip lang. Tingnan natin ano mangyari. Sa bagay, isang sako, mga dalawa. Kasi yung konti lang hinalo namin eh. Testing muna. Sige nga. Gatas. Glue yata yan eh, no? <laughs> Ah, gumanda yung ano. Lumambot. Lumambot daw. Ito, kahit manipis yan, magiging masyadong madikit. Tingnan natin kalabasan sa hula. Pinakita sa akin nung ano eh. Nagtitinda eh. Sobrang madikit talaga eh. Tingnan natin. Tapos, meron ka dyan, lalagyan ko rin dito. Na?
Yun, so naglagay tayo dito. Manipis lang din naman. So tansyahin mo lang na wala naman, maglalapat na sila. Manipis na adhesive dyan, tapos manipis dito. Maglalapat naman na yun siguro. Kasi, ah, saktuhan. Yan. Ay, kulang pa yata. Ito itong mataas. Dito kulang pa. Ayan pa nga dito. Konti pa. Ano, ano? Yan, take two. Kasi ano, napanipis yung lagay namin dito. Wait, tignan natin. Napakapal naman ngayon. <laughs> Di ba na kumapal? Hmm, sakto. Yan, okay na. Yan, pantay na rin. Oh. Ito, simutin mo na. Kaso ano, parang tuyo-tuyo yung ano, halo. Hindi siya basa. Oh.
Hmm. Nag-iba yung ano, texture.
Oh, ito, kinabukasan. Ito yung may chemical natin, oh. Kahit makinis to, dikit na dikit siya. Ah, hindi natin kakaiba. Naging sobrang makapit. Wala namang kakaiba. Yan, ganyan lang kanipis. Kung mas manipis, ubra pa nga eh. Mas manipis, mas maganda pa to sa mas manipis. Pero yung ganyang kanipis sa sa tile adhesive o sa wet pack na palaman, prone na yan sa ano eh, gapak kasi uh, mab ewan ko ba, ba't nababi, nabibitak. Uh, gumagapak kasi manipis yung topping, tas araw-araw na apakan, nababibrate. Kaya kailangan mo ng mas madikit na pandikit. Yan. So, yan. Lagay natin yung chemical natin. Yan, nalagyan na natin lahat. So, manipis lang to. Tingnan natin kung gumapak. Isang araw na lumipas eh. Dito nga may gapak yung topping natin, oh. Tapos nawala. <laughs> Oh. Wala naman, di ba? Mas matibay, hindi hamak. Sigurado ako dun. Kasi ang lagkit eh. Ito yung tsura niya kapag hinahalo, oh. Nag-iiba yung kulay ng ano, <clears throat> adhesive. Kulay burak. <laughs> Tapos, ayan na rin ginamit namin dito sa wall tiles na bato. No, kasi ano to eh, natural stone. Uh, pang accent wall lang, uh, mababa lang, pang para, parang parapet. Design lang din. Mas maganda yan na makapit yung ano, yung tile adhesive. Either heavy duty na adhesive o itong may Loctite.
Kasi mabigat, baka pag natanggal, parang hindi basta-basta matanggal. Yun lang naman yun. <laughs> Oo. Yun nga lang, kapal ah. Okay lang yan.